Mga pare ko, kung ayaw nyo po matulad dito na nag-stack up po yung kanyang gulong, ay ganito po ang gawin nyo. Hindi naman po lingid sa atin na isa po sa naging problema at naging issue nitong ating scooter ay yung na-stuck po yung kanyang gulong sa kanyang shop. So hindi po natin ito mabunot at ang gagawin po natin, dadalhin po natin ito sa machine shop at sapilitan po doon na bubunutin. So gagamitan po ng iba't ibang technique at iba't ibang tools na medyo harmful po sa ibang parts ng ating scooter, especially po sa kanyang bearing at sa kanyang gearbox. So napaka-destructive po pag pinupwersa po yan palabas. At upang hindi po mangyari yon, dahil nakakaawa naman po itong ating scooter, ay gagawan po natin to ng preventive maintenance. At ang preventive maintenance ko lang po dito upang hindi mangyari ay gagrasahan po natin itong ating shop upang hindi kalawangin, lalo na po ngayong tag-ulan. Nangyayari po kasi sa tagal po natin na hindi tinatanggal itong ating gulong ay nagkakaroon na po ng bonding itong ating mags at itong ating shop. So itong ating mags hindi po ito kinakalawang at itong ating shop ang kinakalawang. So kakalawangin po yan at didikit po dyan itong ating mags. Kaya sa mga hindi pa po natatanggal yung kanilang gulong, ever since na pagkabili po nitong inyong motor ay medyo maalarma na po kayo dahil hindi naman po natin sigurado kung meron po nilagay na grasa dyan yung mga manufacturer nito. Para makasigurado po tayo, ay tayo na po mismo ang maglagay dito. So wag na po tayo mag-atubili at wag na po natin hintayin pa tumaupod yung gulong dahil matagal po yan at aabot po po yan ng taon, lalo na po kung hindi nyo ginagamit. Ay ito, simulan na po natin. Dahil ang unang po natin tatanggalin ay itong ating muffler, sunod po natin itong ating swing arm, then last po natin ay itong ating gulong. So para po dito sa ating muffler at swing arm ay gagamit po tayo ng size 10 na deep socket. Ayan, o. Para po doon sa ating exhaust, size 10 po yon. Pero ang ginagamit ko po ay ito, yung manipis para maluwag po ang gamitin sa ilalim. Then para naman po dito sa mga bolt na to, ito po ay size 14 sa muffler at sa swing arm. At para naman po doon sa ating gulong ay size 24 na socket. So unang po natin gagawin is tagilid po natin itong ating motor at i-lock po natin para stable po siya. At doon po tayo sa ilalim ng ating exhaust at tatanggalin po natin doon yung dalawang nut niya at ang gamit po itong size 10 na socket. Sunod po natin tanggalin ay itong dalawang bolt na to at ito po ay size 14. So unahin na po natin tanggalin itong sa baba. Then dito naman po sa taas ay luwagan lang po natin at habang tinatanggal po natin to ay aalalayan po natin itong ating muffler dahil posible po itong matanggal na. Ayan, bumaba na po siya. At habang niluluwagan natin, ayan, alalayan na po natin itong ating muffler.
And pwede na po natin tanggalin itong ating muffler. So iuusog-usog lang po natin at upang hindi pa siya tumama sa ilalim. So silipin nyo rin po sa ilalim at doon iiwas-iwas nyo at presto, mahuhugot na po natin itong ating muffler. So ito, mache-check na rin po natin itong ating muffler, at the same time ay malilinis po natin. Sa part po na to, I do recommend na kailangan nyo po ng katulong at yung trabaho po ng katulong, siya po yung pipiga ng inyong preno para hindi po umandar itong inyong motor, at the same time siya din po yung aalalay para hindi po siya matumba. Then ang gagawin nyo, pag secure niya, ayan, nakalapat po yung gulong sa flooring ha, at nakapreno po kayo para po secure na secured. Eh, ito na po ang inyong susunod na gagawin. So pwede po kayong gumamit ng mahaba po rito kung mahigpit. At kung hindi naman, eh pwede na po ito maikli. So ito, ayan o. Ano na po ako, nagluwag na po ako kanina, makita nyo. Kaya magaan na po siya. Then pag maluwag na po, ay i-center stand na po natin itong ating motor. After po natin ma-center stand, ito, gumamit po tayo ng ratchet at saka po natin tanggalin itong ating nut. Yun, maluwag na. Then sunod po natin itong dalawang bolt na to at ito po ay size 14. So gagamit din po tayo dito ng socket na size 14. At saka po natin siya luluwagan. Ayan. Nagluwag na po tayo para madali po ang ating video. Mga pare kayo. At saka po natin ilisya-lisya ng konti habang hinuhugot natin itong ating swing arm. So ito, pwede na rin po natin ito ma-inspection at malinis at magrasahan. Siyempre, itong ating spacer. So tandaan nyo ah, yung orientation, ganyan po ah, hindi po pa ganun, kundi pa ganyan. Dito po sa ating motor na 2024 model, na new edition po ng ating Honda Click, eh mataba po itong gulong na to <laughs> at hindi po natin siya mahuhugot basta-basta dahil tatama po siya sa kanyang tapaludo. Kung makita nyo, tinanggal na po natin yung extension natin tapaludo at naiwan lang po yung original niya. Then ngayon po ay tatanggalin natin itong dalawang bolt na to sa gilid. Ito. Dahil upang maiangat po natin itong ating tapaludo, yan ganun. At mahugot po natin itong ating gulong. So alog-alog lang, ayan o, angat ng konti at alog-alog ng konti. So sigurado lang po natin na hindi tumatama yung kanyang ano, yung kanyang preno. Ayun, nahugot na po natin itong ating gulong. At ito po, Yung ating shaft. Very good. At meron pa pong grasa. So yung grasa po na to ay hindi po tayo naglagay nito, kundi yung mismong gumawa po ng ating motor na Honda. At kahit nga po si Honda na alam niya na magkakaroon po ng stock up tong ating gulong once na kinalawang po tong ating shaft. Kaya prevention niya po, nalagyan po yan ng grasa. So ang nilagay niya po ay white lithium grease. So high temp grease po yan at siguradong hindi po siya kakalat pag ito po ay uminit. Gawin muna po natin dito ay linisin muna natin at tanggalin po natin yung lumang grasa na nilagay ng Honda. Ayan, o, dahil papalitan na po natin to para sigurado po tayong fresh po yung grasang ipapalit po natin. So hindi po pa pala pwede pagsamahin yung grasa, no? At magkaiba po sila ng mga properties, kaya hindi po pwedeng paghaluin tong white at itong ilalagay nating lithium grease. So after po natin matanggal itong lumang grease, ito magre-regrease po tayo gamit po itong high temp grease na lithium base din po. So kumuha lang po tayo ng konti, ayan, at ilagay po natin sa kanyang shafting. Ayun, ganda. Yung tama lang at wag naman po siyang sobra-sobra dahil baka kumalat lang po dito sa ating preno. Yung buong shaft po, lagyan natin para sigurado. Ayan. Ikot nyo kung kinakailangan. Ay, ikot po yan, no? Hindi po yung gagawin natin sa ating mags. Tanggalin muna po natin yung luma niyang grease. Yan. At saka po natin siya lalagyan ng bagong grease. So ito din po. Ito sa swing arm, yung kanyang bushing at yung kanyang bearing, ito pwede nyo rin po ito lagyan ng grasa para sure. Ayan. Pati po rito sa kabila, oh. Pwede rin po natin ito lagyan ng grasa. Since na nandito rin po tayo, ay isabay na rin po natin linisin at checkin itong ating preno. At sabay nyo rin po itong inyong coolant. Linisin at inspeksyonin nyo. Checkin nyo kung nasa tama pa po ba itong level ng ating coolant. At ito, open na rin po ito, ay linisin nyo rin po itong paligid na to. Pag okay na po lahat, ito, pwede po natin ibalik tong ating gulong. So unahin muna po natin ipasok to sa ating tapaludo para hindi na po tayo mahirapan. Dahil pag nakapasok na po siya, ayun, ipasok na po natin tong ating mags sa kanyang shaft. Ayan. Then saka po natin siya ngayon i-align natin tong ating mags. At pag nakapasok na, yun na.
Eh, pasok na po yan. Yun. Fit na fit. Sunod na po natin itong ating swing arm at itong ating spacer. Ay ito, kinabit na po natin sa ating swing arm. So, ikabit na po natin dito sa ating shafting. Ayan. Yun, ganda. Fit na fit. Then, syempre, yung ating bolt ay ilagay na natin. Then, itong ating nut. Then, sunod po ay maghigpit na po tayo ng ating bolt. Itong dalawang bolt ng ating swing arm, kung meron po kayong torque wrench, yung torque value po nito ay 49 Newton meter. Pero kung wala naman po, eh, hindi wala. So, higpitan nyo lang po ng alalay lamang. Yun. Next. Ito naman po, kung may torque wrench, 180 Newton meter po yung kanyang torque. Kung wala, eh di wala. So, higpitan nyo lang po siya na may pag-alalay. So, dating gawi po, pindutin po yung preno at pasayarin po yung kanyang gulong sa semento. Then, saka po tayo ngayon maghihigpit. Yun, mga pare ko eh. Okay na. Lastly, ikabit na po natin tong ating muffler. Dalawang nut naman natin sa exhaust pipe. Ito po, kung mayroon torque wrench ay 29 Newton meter po yung kanyang torque. So kung wala po, eh di wala. So higpitan nyo lang po siya ng katamtaman lamang. Dito naman po sa dalawa, kung may torque wrench ay 59 Newton meter. Pero kung wala naman po, eh di wala. So at tamang alalay lang po sa paghigpit. After po natin ma-assemble, ay checkin po natin kung may leak po yung ating muffler sa pamagitan ng pagkapa-kapa sa ilalim. Ayan. Pero wag niyo po ididikit yung kamay niyo sa muffler ha. Sigurado, sunog po yan. So ilayo niyo lang po. Kung wala lang po kayong makapa, then takpan niyo po ang inyong tambutso. Ayan. Maririnig niyo naman po yan kung meron pong lumalangasngas doon sa ilalim. Ito sa atin, wala po. So ayan mga pare ko, peace of mind na hindi na po may stock up tong ating mags. At ang susunod po siguro na pagtatanggal natin dito ay yung magpapalit na po tayo ng ating gulong. So hanggang dito lang po yung ating video. Paalam sa inyo mga pare ko. Paalam!